Magandang umaga mga ka-agri. Ngayong umaga ay meron tayong susubukan na itanim. Uh, nung pumunta ako sa Thailand, may nakita akong gumagawa ng ganito. Uh, tingnan natin kung uh, magtatagumpay ba tayo.
So, so,
Unang-una, kailangan natin ng mga small cups na may mga tubig. And then, lalagyan natin siya ng aloe vera. Talagang uh, napakagaling ng aloe vera. Uh, may mga uh, chemical content.
so siya.
Liban sa aloe vera, uh, magdadagdag din tayo ng uh, red onions. Pero dagdagan naman natin, dagdagan pa natin itong uh, aloe vera para mas mabilis ang pagtubo ng mansanas na ating itatanim. Okay, so ganyan lang siya kasimple. At uh, lalagyan din natin siya ng uh, sibuyas. I-research ko later on kung ano rin yung mga chemical content ng sibuyas. Bakit nakakatulong din siya sa pagpapatubo ng halaman. Ang gagawin natin ay lalagyan natin ng toothpick yung mansanas natin. Uh, bubutasan natin siya ng konti lang. Okay. So, dito, uh, ang daanan ng hangin para uh, tutubo yung buto ng mansanas sa loob. Yan. So, araw-araw, kung ano ang mga magiging development.
Din kayo. So,
So, uh, oh, masyadong maraming tubig. Bawasan natin.
Uh, yung susunod na kabanata ay ipagpapatuloy natin pagkatapos ng ilang araw kung meron ng uh, ugat ang mga uh, mansanas natin. So, paalam muna mga ka-agri. Uh, till next vlog.